Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang Pilipina na nasawi ng dahil sa obsesyon ng iba. Bago ko ituloy, huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa mga bagong Tagalog True Crime Stories. Noong November eight, two thousand two, isang nagpakilalang kapitbahay ang tumawag sa emergency hotline nine one one kung saan sinabi niyang may babae daw na inaatake ng isang lalaki. Mabilis naman rumesponde ang mga pulis kasama ang ambulansya. Pagpasok sa bahay, tumambad sa kanila ang wala ng buhay na katawan ng babae. Ang babaeng ito ay ang Pilipinang si Annalisa Raymundo. Kilalanin natin si Anna at alamin ang mga nangyari na naging dahilan ng kanyang pagkasawi. Si Annalisa Raymundo ay ipinanganak noong September eleven, nineteen seventy. Ang mga magulang ni Anna ay ang mga doktor na sina Susan at Renato Raymundo. Si Anna ang panganay sa tatlong magkakapatid. Noong bata pa lamang sila ay lumipad na ang buong pamilya sa U S at doon na nanirahan. Kilalang matalino si Anna kaya naman madali siyang nakapasok sa prestihiyosong Harvard University. Pagka-graduate, kumuha naman siya ng kanyang master's degree sa Columbia University sa New York. Nagtrabaho si Anna sa Purdue Pharma, isang pharmaceutical company sa Stanford. Maganda ang naging takbo ng career ni Anna, kaya di nakapagtataka na na-promote siya sa nasabing kumpanya. Sa edad na thirty-two years old lang ay unti-unti na niyang naaabot ang kanyang mga pangarap. Nakabili siya ng sarili niyang bahay, nabibili niya ang anumang luho, at nagagawa niya ang ilang mga adventurous activities gaya ng skydiving. Sa kanyang trabaho, kilala si Anna na outgoing, masayahin at palakaibigan. Dito ay nakilala niya ang tahimik na si Nelson Sessler. Kahit na malayo ang kanilang personalidad, nahulog pa din ang loob nila sa isa't isa. Makalipas ang ilang buwan, unti-unti nang lumalim ang relasyon ng dalawa at napag-uusapan na nilang magpakasal. Gusto na ni Anna bumuo ng sariling pamilya, ngunit tila hindi pa handa si Nelson ng ganoong responsibilidad. Nang ikasal ang nakababatang kapatid na babae ni Anna na si Bernadette, kasama sa selebrasyon si Nelson. Makikita sa video na masaya ang maid of honor na si Anna at ang boyfriend. Si Anna pa nga ang nakasalo ng bouquet ng bride. Pero sa kabila ng masayang relasyon ng magkasintahan, ang tahimik na si Nelson ay may isa palang lihim. May karelasyon pa siyang ibang babae bukod kay Anna at tila pinagsabay niya ang dalawa. Ang babaeng ito ay ang thirty-three years old na si Shiela Davalloo. Si Sheila ay ipinanganak noong May eleven, nineteen sixty-nine sa Iran. Ngunit dahil sa gera, taong nineteen seventy-nine lumipat ang pamilya ni Sheila sa U S.
Kilala ding matalino si Sheila, kaya naman madali itong nakapag-adjust sa pamumuhay doon at nakagraduate sa kursong biochemistry. Sa panahong ito ay kasal siya kay Farid Musavi. Sila ay kinasal noon pang pagka-graduate ni Sheila ng high school bilang pagtupad sa isang fixed marriage. Si Sheila ay nagpatuloy sa kanyang pag-aaral at kumuha ng kanyang master's degree sa New York Medical College. Dito ay nakilala niya si Paul Christos at sila ay nagkaroon ng relasyon. Nang matuklasan ito ng asawa ni Sheila ay agad din naman siyang inalok ng diborsyo ni Farid. Kaya't malaya nang naging magkasintahan sina Sheila at Paul at noong taong two thousand sila ay kinasal. Nang mga panahon na ito, nagsimula na rin magtrabaho ni Sheila bilang pharmaceutical researcher sa Purdue Pharma at si Paul naman ay nagtatrabaho sa kilalang unibersidad na Cornell University bilang guro at researcher. Masaya ang buhay ng mag-asawa pero lahat ng iyon ay nagbago ng taong two thousand one. Sa isang salo-salo nakilala ni Sheila si Nelson Sessler, ang kasintahan ni Anna. Isang bawal na pag-ibig ang nabuo sa pagitan nina Sheila at Nelson. Ang sabi ni Sheila kay Nelson, siya ay hiwalay na sa kanyang asawa. Ngunit hindi ito totoo. Nung una, masaya sina Sheila at Nelson sa kanilang bawal na pag-ibig at sa mismong bahay pa ni Sheila sila nagkikita. Nalulusutan nila ito dahil magsisinungaling si Sheila sa kanyang asawa. Sasabihin niya kay Paul na pupunta sa bahay ang kanyang kapatid na si Shahim na may sakit na schizophrenia. Hindi kasi raw alam ni Shahim na nag-asawa na si Sheila at kapag nalaman nito ni Shahim, aatakihin ito ng kanyang sakit at baka sila ay saktan. Subalit ang totoo ay wala naman talagang kapatid si Sheila na ang pangalan ay Shahim. Ngunit dahil tiwala naman si Paul sa kanyang misis, ay pumapayag siyang umalis muna ng bahay ng mga ilang araw para lang mapasaya ang asawa at makasama niya ang kapatid. Aalis si Paul na may dalang ilang damit at sa bahay ng kanyang mga magulang muna siya tutuloy. At sa pag-alis naman ng asawa, tinatago ni Sheila ang lahat ng gamit ni Paul para wala ding makita si Nelson dahil nga ang alam nito ay hiwalay na siya sa asawa. Masaya naman ang naging pagsasama nina Paul at Sheila. Subalit bigla na lang nagbago ang lahat nang nakikipaghiwalay na si Nelson kay Sheila noong summer ng two thousand two. Mas pinili kasi nito si Anna kesa kay Sheila. Sinabi rin ni Nelson na tigilan na siya ni Sheila dahil magsasama na sila ni Anna sa iisang bahay. Subalit hindi naging masaya si Sheila sa desisyon na iyon ni Nelson. Tila naging maayos naman ang paghihiwalay nila at natanggap na ito ni Sheila. Ngunit ang hindi alam ni Nelson ay bumubuo na pala ng plano si Sheila. Na-obsess siya kay Nelson at ayaw niya itong pakawalan. Kaya't naisipan niyang burahin sa mundo ang sino mang hahadlang sa kanilang pagsasama.
Tanghali ng November eight, two thousand two, nagpunta si Sheila sa bahay ni Ana. Walang pag-aalinlangan na pinapasok naman agad ni Ana si Sheila dahil ito ay kakilala niya. Ngunit nang makapasok ay agad na inatake ni Sheila si Ana. Maraming beses niya ang sinaksak ang biktima at dahil sa marahas na pagkilos na ito ni Sheila ay may puntong nasugatan din siya ng hawak niyang patalim. Kaya't may naiwan na mga bakas ng dugo sa lababo kung saan siya naghugas. Walang kaalam-alam at walang kalaban-laban na nasawi si Ana sa mga kamay ni Sheila. Makaraan ng ilang oras, agad na tumakas si Sheila at bandang hapon noong araw ding yon, nabulabog ang tahimik na condominium complex ni Ana. Pinuntahan kasi ng mga pulis at ambulansya ang isang unit matapos makatanggap ng tawag na may nasaktan sa loob ng unit. Pagpasok nila sa apartment, tumambad sa kanila ang katawan ng Pilipina na wala ng buhay. Napansin ng mga pulis na magulo ang loob ng bahay ni Ana, indikasyon na may nangyaring kaguluhan doon at sinubukang manlaban ng biktima. Nakita din nila na wala namang indikasyon na persahang pinasok ang bahay, kaya't malaki ang posibilidad na isang kakilala ang may gawa ng krimen. Agad na pinuntahan ng pulisya ang pamilya ni Ana para ipaalam ang masamang balita. Nabigla at naghinagpis ang mga magulang ni Ana nang malaman nilang wala na ito. Hindi nila maintindihan kung bakit may gagawa sa kanya ng ganoon. Makalipas ang ilang oras, dumating si Nelson at nabigla sa naabutan sa bahay. Susunduin niya dapat si Ana dahil kakain sila sa labas ng gabing iyon. Ibinahagi ng mga pulis sa kanya ang nangyari kay Ana at pinaghintay muna siya dahil gusto nila itong makausap. Ipinagtataka naman ng mga investigador na hindi man lang tinanong ni Nelson ang nangyari sa kanyang girlfriend at tila hindi nagpapakita ng pagdadalamhati. Dahil dito naghinala ang mga pulis sa hindi normal na kinikilos ni Nelson, kaya dinala nila ito sa istasyon ng pulisya para usisain. Ayon kay Nelson, magkasama sila ni Ana ng gabi ng November seven hanggang umaga ng November eight. Iyon na raw ang huling pagkakataon na magkasama sila. Dagdag pa niya, buong araw siyang nasa opisina nang matagpuan si Ana na wala ng buhay. Para naman makumpirma ang alibay ni Nelson ay agad silang nakipag-ugnayan sa opisina ni Nelson at dito nila nalaman na totoo ngang nasa opisina si Nelson buong araw. At dahil wala silang nakalap na ebidensya laban kay Nelson, pinauwi din nila ito. Dahil sa wala na silang maisip na suspect sa krimen, binalikan nila ang tumawag sa nine one one para malaman kung may nakita ba ito na makapagtuturo kung sino ang salarin. Nalaman ng mga pulis na ang tawag ay nagmula sa isang payphone na malapit lang sa pinangyarihan ng krimen. Sa tawag na iyon ay hindi na nagpakilala ang babae sa kabilang linya dahil ibinaba niya agad ang telepono nang mai-report niya ang tungkol sa krimen.
Yes, hello. I think the guy is Is it attacked my neighbor.
Think someone attacked your neighbor?
Yes, yes. I heard yelling. I heard yelling.
What do you, you don't know your hello?
Pinarinig ng mga pulis sa mga kapitbahay ni Ana ang boses na yon. Ngunit wala ni isa sa kanila ang nakakakilala dito. Dahil wala na ngang anumang lead o impormasyon na makalap tungkol sa krimen, natengga ang kaso ni Ana. Pero makaraan ng limang buwan, nagbago ang ihip ng hangin. Noong March twenty-three, two thousand three, dinala ng isang babae ang kanyang asawa sa Winchester Medical Center. May natamo ito ang saksak at kailangan ng agarang lunas. Subalit imbis na sa emergency room dalhin ang lalaki, huminto pa ito sa parking lot at muling sinaksak ang lalaki. Buti na lamang isang saksi ang nakakita sa insidente at agad na humingi ng tulong. Maswerteng nadala sa loob ng ospital ang lalaki, samantalang inaresto naman ang salarin na napag-alamang kanya palang asawa. Sumailalim sa open heart surgery ang biktima para siya ay mailigtas. Sa pag-iimbestiga ng pulisya, nalaman nila na ang sugatan na lalaki ay si Paul. Ang asawa niya ay si Sheila. Nang magising siya, inilahad niya ang buong pangyayari sa mga pulis. Ayon kay Paul, nang umuwi siya mula sa trabaho, inaya siya ng kanyang asawa na si Sheila sa isang laro. Bored daw kasi noon si Sheila. Sa laro, nakapiring ang mga mata ni Paul at nakaposas ang mga kamay. Huhulaan niya kung anong bagay ang pinapahawakan sa kanya. Naunang humula si Paul at si Sheila naman ang kumukuha ng mga gamit na kanyang paghuhulaan. Limang bagay na ang nahulaan ni Paul at isang bagay na lang ang natitirang pahuhulaan ni Sheila. Narinig ni Paul na bumaba sa hagdan si Sheila at makalipas lang ang ilang sandali ay bumalik ito. Maya-maya pa nakaramdam na lang daw si Paul ng tila mabigat na puwersa na tumusok sa kanyang dibdib. At matapos ang tatlong segundo, naramdaman muli ng lalaki ang isang matalim na bagay na tumusok uli sa kanyang dibdib. Doon napasigaw si Sheila at sinabi na nasaktan niya ang kanyang asawa. Tinanggal na ni Sheila ang piring sa mata ni Paul at doon niya nakita na siya ay duguan na pala. Napansin niyang nagpapanik na ang kanyang asawa kaya pinakalma ni Paul si Sheila at sinabi na tumawag sa nine one one. Tumayo at pumunta sa isang kwarto si Sheila para tumawag ng tulong. Narinig naman ni Paul si Sheila na sinasabing nasaktan niya ang kanyang asawa at kailangan ng tulong. Habang kinakausap ng mga pulis si Paul ay isinalang na rin si Sheila sa isang interogasyon. Umaarte siyang tuliro at sinabi na dumating ang kanyang asawa sa bahay na may sugat na sa dibdib.
Pero nang sabihin sa kanya ng mga pulis na nakausap na nila ang asawa at alam na nila ang tungkol sa kanilang laro, ay umamin na rin si Sheila. Sinabi niya na aksidente niyang nasaksak ang pinakamamahal niyang asawa habang sila ay naglalaro. Subalit hindi niya maipaliwanag kung paano niya nasaksak ang kanyang asawa. Laking pagtataka din ng mga pulis kung bakit dalawang beses aksidenteng nasaksak ni Sheila ang asawang si Paul. Nanindigan si Sheila na hindi niya kayang saktan ang kanyang asawa at gusto niya itong iligtas. At dahil walang dumating na ambulansya, si Sheila na mismo ang nagdala kay Paul sa ospital. Sa parking lot kung saan natagpuan ng isang lalaki ang mag-asawa, nakita ng mga pulis ang cellphone ni Sheila. Nang suriin nila ito, nalaman nilang hindi pala tumawag sa nine one one si Sheila. Ngunit sino pala ang tinawagan ni Sheila? Tama ang hula nyo, si Nelson ang agad niyang tinawagan ng mga oras na duguan ng kanyang asawa at may saksak sa dibdib. Doon na nagkaroon ng hinala ang mga pulis na may kaugnayan ang pangyayaring ito sa nangyari kay Anna. Muling pinatawag ng Stanford Police si Nelson at umamin siya na kilala nga niya si Sheila. Sinabi rin niya na may namagitan nga sa kanila noon, pero hiniwalayan na niya si Sheila ilang buwan bago mamatay si Anna. Ngunit noong January two thousand three, muli daw ipinagpatuloy ni Nelson at Sheila ang kanilang relasyon nang mawala si Anna. Hindi naman daw alam ni Nelson na may asawa pala si Sheila. At kahit si Paul ay walang alam sa relasyon ni na Nelson at ng kanyang asawa. Sinabi ng mga pulis kay Paul ang buong katotohanan at nabanggit din ang pangalan ni Anna. Doon naalala ni Paul na matagal na niyang naririnig ang pangalan na Anna sa kwento ng kanyang asawa. Ikinikwento kasi sa kanya ni Sheila na may tatlong tao daw sa kanyang opisina na nasa isang love triangle. Sa kwento ni Sheila, ang best friend niya na si Melissa ay may bawal na relasyon sa isang lalaking nagngangalang Jack, habang si Jack naman ay may girlfriend na si Anna. Doon na napagtanto ni Paul na ang kwento pala ni Sheila ay tungkol sa sarili, kay Nelson at kay Anna. Sinabi ni Paul sa mga pulis na tila na-obsess si Sheila sa love triangle ng kanyang mga katrabaho. May pagkakataon pa nga na sinundan pa raw ni Sheila si Anna para lang alamin ang galaw ng babae na karibal ng kanyang kaibigan. Dahil sa mga ebidensya at panayam na nakalap ng pulisya, ay nagkaroon na sila ng malinaw na ideya kung sino ang posibleng suspect na may motibong patayin si Anna. Kaya't noong November twenty-four, two thousand two, inaresto si Sheila para sa mga kasong attempted murder, first-degree assault at criminal possession of a weapon. Siya ay ikinulong habang naghihintay ng kanyang paglilitis na unang ginanap noong February four, two thousand four. Itinanggi ni Sheila ang akusasyon laban sa kanya dahil aksidente lang ang nangyari at wala siyang intensyon na patayin si Paul.
Lahat ng sinabi ni Sheila ay pinabulaanan ng prosekusyon. Ayon sa kanila, gusto na talagang patayin ni Sheila si Paul para makasama ang kalaguyo nitong si Nelson. Dagdag pa nila, ayaw na muling mapahiya ni Sheila sa kanyang pamilya dahil sa paniniwalang ang divorce ay kahiya-hiya. Kaya para maiwasan ang pangalawang diborsyo na magdudulot ng lamat sa kanyang angkan, nagpasya na lamang siyang patayin ang asawa. Noong ding taong iyon, napatunayang nagkasala si Sheila sa tangkang pagpatay sa kanyang asawa at hinatulan siya ng twenty-five years na pagkakakulong na walang posibilidad na mabigyan ng parole. Hiwalay na kinasuhan si Sheila para sa pagpatay naman kay Anna noong November two thousand seven. Ngunit inabot pa ng limang taon bago magsimula ang paglilitis nito. Ang trial ni Sheila para sa pagpatay kay Anna ay ginanap noong two thousand twelve. Ayon sa prosekusyon, plinano talagang patayin ni Sheila si Anna para makasama niya si Nelson. Ipinakita nila sa korte na nagmatch ang D N A ng dugo ni Sheila sa D N A ng nakuhang dugo sa lababo ni Anna. Dagdag dito, noong araw ng krimen, umalis sa trabaho si Sheila mga eleven o'clock ng umaga at bumalik ng bandang one thirty ng hapon. Tugma ito sa eksaktong oras kung kailan namatay si Anna. Nagmatch din ang boses ni Sheila na tumawag sa nine one one noong araw ng krimen. Hindi kumuha si Sheila ng abogado dahil mas pinili niyang depensahan ang sarili sa harap ng korte. Ayon sa kanya, puro circumstantial evidence lang ang meron ng prosekusyon na ibig sabihin ay hindi nito tiyak at diretsahan matuturo na siya ang salarin. Sa kanyang pahayag, nasa opisina siya ng araw ng krimen at ni minsan hindi siya pumunta sa bahay ni Anna. Nag-long lunch break lang daw siya noong mga oras na wala siya sa opisina. Naniniwala din si Sheila na nakontamina na ang D N A na nakuha sa lababo ni Anna dahil hindi niya D N A iyon. Nagkataon lang na may sugat siya ng mga panahong iyon dahil nahiwa siya noong buksan niya ang lata ng dog food para sa kanyang alaga. Hindi din inamin ni Sheila na nagkaroon sila ng relasyon ni Nelson dahil fling lang daw ang nangyari sa pagitan nilang dalawa. Nangyari daw ang fling isang taon bago mamatay si Anna. Dagdag pa ni Sheila, mali ang lumabas na resulta na nagsasabing boses niya ang tumawag sa nine one one nang mamatay si Anna. Patutunayan daw niya na hindi siya ang suspect at mahahanap niya ang totoong may gawa ng krimen. Sumagot naman ang prosekusyon na walang solid na alibi si Sheila at may malinaw na motibo siya para gawin ang krimen.
Dagdag pa nila nang mapatay na ni Sheila si Anna, ang sagabal naman ngayon ay ang kanyang asawang si Paul. Kaya naman tinangka niya ding patayin si Paul para tuluyan nang magkasama sila ni Nelson. Nagsalita na si Nelson sa korte at sinabi na noong araw na sinaksak ni Sheila si Paul, niyaya pa siya ni Sheila na kumain sa labas. Ito yung panahon na sinabi ni Sheila kay Paul na tumawag siya sa nine one one. Inamin din ni Nelson na matapos mamatay ni Anna, inakit siya ni Sheila para simulan muli ang kanilang relasyon. Nagsalita din sa korte si Paul at sinabi na hindi pa agad tinanggal ni Sheila ang posas niya noong sila ay naglalaro dahil nawawala daw ang susi. Isang oras na ang lumipas ay wala pa ring ambulansya na dumating, kaya nagmakaawa na lang daw si Paul noon kay Sheila na dalhin na siya sa ospital. Habang papunta naman sa ospital ay napansin niya na napakabagal mag-drive ni Sheila at tila inaantala na magamot siya. Takang-taka din si Paul kung bakit sa parking lot dumiretso si Sheila imbis na dalhin siya sa emergency room. Pero ang mas nakakagulat ay nang marahas siyang hinila ni Sheila pababa ng kotse at muling sinaksak. Nang mga oras na iyon ay sigurado na daw si Paul na gusto siyang patayin ng asawa. Matapos ang dalawang linggong paglilitis noong April twelve, twenty twelve, si Sheila ay napatunayang nagkasala sa planadong pagpatay kay Anna at siya ay hinatulan ng fifty years na pagkakakulong. Masaya naman ang pamilya ni Anna na nabigyan ng hustisya ang nangyari sa anak nila kahit na tumagal ito ng ilang taon. Dahil sa obsesyon, karahasan at kamunduhan ng dalawang tao, ay hindi na maipagpapatuloy ni Anna ang buhay na kanyang sinimulang buuin. Pinalad naman si Paul dahil nakaligtas pa siya sa kabaliwan ni Sheila. God bless po at salamat muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.